Hi mga Pangga, welcome to my vlog. Ayan mga Pangga, no, dito tayo sa City Hall ng Ozamiz City, Prospera Park. So naggala lang kami ng konti dito mga Pangga, no, kasi medyo nakaka-boring sa bahay. So maganda nga pala dito, okay lang, maraming binebenta. Kaya enjoy mo yung mga, mga ano dito, yung mga batang naglalaro, yung mga nakatambay, mga lovers. So yun mga Pangga, no, tour ko kayo dito mamaya sa Prospera Park. Mga Pangga, marami ring mga nakatambay dito. Uh, may mga nagkakainan, may mga lovers, may mga bata din. Ito nga mga Pangga, oh. Ano to? Kikiam? So pansin ko dito mga Pangga, yung mga bata naglalaro, mga walang mask, mga walang mask, hindi katulad talaga sa ano. Sa bagay, mas crowded nga dun sa Maynila eh. So bawat gilid mga Pangga, may mga nagbebenta ng mga street foods. Siguro mas maganda dito Pangga kung sa gabi kasi yung lightnings nila. So ito yung City Hall ng Ozamiz City. Yan. Yan mga Pangga. Diba? So, yan. Hindi, interviewin ko tong anak ko Pangga, no? <laughs> Anong masasabi mo dito sa, kasi ano eh, although dito siya pinanganak mga Pangga, pero hindi kasi siya dito lumaki. So, anong masasabi mo dito, anak? Anong masasabi mo dito?
Okay lang.
Okay lang, tapos,
Konti yung tao.
konti yung tao la. Ano, wata na igo. Konti yung tao. Tapos parang napakasimple lang ng buhay, no?
Lagay sa may malapit sa City Hall, yung parang carnival na ewan.
Parang carnival na ewan.
Hmm.
Kain tayo mga pangga.
Ay, di ka pa nakapunta nun?
Hindi pa. Ice cream nila o chocolate, isang flavor lang. Yung mga pangga, oh, may mga nagbebenta rin ng mga ano dito sa gilid. May mga pa-silver-silver din sila, stainless. Ayan. Daddy mo. Wag na eh. Ano naman tayo eh. Wala na tayo. Ano na paggagawin natin dito?
Wala. Kakain.
Ah, tara. So, ayan si Juno. Say hi to my vlog, be.
Hi.
Pantingin ka naman.
Tumingin mo siya.
No, malikat ko na tumingin.
Yun o, may mga, mura lang yung mga ano dito, pangga. Yung mangustin. Magkano daw, be?
Pila mong kanang lansones nang sixty.
Bili ka na to bagon.
Pila ka yung balutan?
Kikiam on the house, mga pangga. So, ayan siya mga pangga, no, kumakain siya ng balot.
Gusto mo mo po? Tapos may dakop no dito sa unahan. Ito yung kuta mga pangga. Mm.
Nindot yan sa una.
Patay siya ng puno sa tapat ng bahay natin dati. Nakatapat ng bahay.
Oo, hindi pa, wala, wala pa din nahuman.
Mm-mm.
Maulis kungkong, inus kungkong nga pwede laagan dani.
Oh, naalala ko yun.
Oo. Diyan ka umihi eh.
Ay. <laughs>
Pwede pala laagan doon.
Ito yung kuta mga pangga.
No?
Pero hindi pa masyadong naayos. Kasi sabi nila ayusin daw dito.
Nanindot eh lagi ito dito.
So first time ni Simin nakapunta dito.
Port yan eh.
Oh, diyan tayo sumakay ng barko eh. Pauwing Manila dati.
Yan ang pantalan.
Oh.
Lagi tambay dito.
Ganda mag-bike dito.
Kaya nga, pag may bike tayo, pupunta tayo dito.
Tambay.
Kaya lang wala tayong bike eh.
So, ang daming nagde-date dito mga pangga, no? Pag ganitong oras. Marami ring nakatambay. Ayan. So, ito pala yung ano, um, boulevard ng Ozamiz City. Papunta siyang, saan to papunta? Bukagan? Malaubang?
Oh, sa Google Map hindi ba ito nagawa ah? Oo. Ako. Wala pang kalsada.
Baho.
Baho ba?
Parang amoy ano, dagat.
Iba pa kamay ko eh.
Ayan. So, as you can see mga pangga, no, medyo dito okay. Pag ano, motor, pero dapat yung hindi ka nakainom kasi yung ano, wala pa silang barrier sa kabila. So, wala pang barrier. So, talaga may mga nadisgrasya din dito dati mga pangga. Kasi tumago sila eh. So, may mga nagpipiknik din dito mga pangga. Mga pamilya, lovers, ayan, may pa-balloons. May pa-wine-wine pa. Ayan. So, ayan mga pangga, oh.
Mga Pangga, nakauwi na kami. So, medyo ginabi na kami mga Pangga. So, sana mga Pangga, ano, na-enjoy kayo sa pag-tour namin sa Ozamiz. Tsaka kung Boulevard ba yon. So, hanggang dito na lang mga Pangga. So, kung sino pa yung mga hindi nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe to my YouTube channel. Ayan mga Pangga. And hit niyo yung notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Bye-bye mga Pangga! Good night!